Then number two, God's grace is enough to secure. Sabi sa John ten, twenty-eight to twenty-nine, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Hindi sila malilipol magpakailanman. Walang sino mang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Ibinibigay sila sa akin ng aking Ama. Siya ay higit na dakila sa lahat. Walang makakaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. Kaibigan, kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Hesus dahil sa kanyang biyaya o grace, ay binigyan ka na ng buhay na walang hanggan. Ang sabi sa talata ng Panginoong Hesus ay walang sino mang makakaagaw daw sa iyo sa kanyang kamay. At hindi lang yon, ang sabi niya, habang hawak ka niya, ay wala di makakaagaw sa iyo sa kamay ng Diyos Ama. Grabe! Ang ibig sabihin ay dalawa ang humahawak sa iyo upang hindi ka maagaw sa kanyang piling. Ang ibig sabihin, hindi nakasalalay sa iyo o sa gagawin mo para pakawalan ka niya sa kanyang kamay. Kung hindi nakasalalay yung pagkahawak niya sa iyo sa kung sino siya. Siya ay gracious. Hindi nakabatay ang kaligtasan mo sa performance mo habang hawak ka niya. Kung hindi dahil sa siya ang Diyos na mabuti, gracious, mahal na mahal ka niya, walang kondisyon, hindi ka niya papakawalan. Kahit ang dyablo, walang magagawa para tanggalan ka ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, yan ang grace ng Diyos para sa iyo. Kaibigan, God's grace will secure you of your salvation. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ikaw ay secured dito sa lupa at sa langit. Ang sabi sa John ten ten, ako ay narito upang sila ay magkaroon ng buhay at magkaroon nito na may lubos na kasaganaan. Ibig sabihin, magiging makabuluhan ang iyong buhay habang narito ka pa sa lupa. Maaring nangangamba ka sa iyong buhay. Iniisip mo, ang daming problema, pinansyal, marriage, parenting, work, at iba pa. At iniisip mo, ang tagal mo na sa sitwasyon na yan. Pero bakit di ka pa makaalis? Kaibigan, tanggapin mo ang grace ng Diyos sa iyo. Ito yung magbabago ng iyong buhay. Ito magbibigay ng security sa iyo. Now, tuloy natin yung istorya ni Mephibosheth. Sabi sa Second Samuel nine, five to seven, ipinasundo agad ni David si Mephibosheth, anak ni Jonathan at apo ni Saul. Nang maiharap siya kay David, siya'y nagpatira pa bilang pagbibigay galang. Ikaw ba si Mephibosheth? Tanong ng hari. Ako nga po, mahal na hari, sagot naman nito. Sinabi ni David, huwag ka matakot. Gagawin ko ang lahat na magagawa ko para sa iyo, alang-alang kay Jonathan. Ibabalik ko sa iyo ang lahat ng lupain ng iyong lolong si Saul at laging nakahanda ang aking hapag para sa iyo.
Na-realize ko na ipinakuha ni David si Mephibosheth, pero na kay Mephibosheth pa rin ang desisyon kung paano siya tutugon sa grace na binibigay ni David. In the same way, tayo rin ay binibigyan ng grace ng Diyos. Meron tayong choice kung tatanggapin ba natin ito o ire-reject natin. Kaibigan, tanggapin mo ang grace ng Diyos sa iyo ngayon. At iwanan mo na yung mga bagay sa iyong nakaraan na hindi kalooban ng Diyos. Narealize ko si Mephibosheth ay lumpo. Ang kanyang buhay stagnant. At maaaring galit siya sa mundo, galit siya sa Diyos. At maaaring sinisisi niya si David dahil sa kanyang kalagayan. Kaibigan, panahon na para iwanan mo yung mga kaisipan na nagiging dahilan para hindi ka umusad, para hindi ka lumago sa kaharian ng Diyos. Alam mo, sabi ni Mephibosheth patungkol sa kanyang sarili sa verse eight, maaaring nakaka-relate ka rito, Second Samuel nine eight, nagpatira pang muli si Mephibosheth at sinabi niya, sino po ako para pag-ukulan ng pansin? Ako'y walang silbi. Grabe ang mindset ni Mephibosheth. Wala siyang silbi. At kaibigan, maaaring iniisip mo, wala ka ring silbi. Kaibigan, para sa Diyos, meron kang silbi. Maaaring iniisip mo lang na wala kang silbi, pero kung gagawin mo ang pinapagawa ng Diyos para sa iyo, makikita mo na meron kang silbi. Kung pipiliin mo ang Diyos kaysa magmukmok sa pag-iisip ng wala kang silbi at magsimula kang kilalanin siya at lumakad sa direksyon na pinapapuntahan niya sa iyo, kaibigan, marirealize mo na meron ka palang silbi. Ginawa ka ng Diyos para sa Kanya. Si Mephibosheth, ang akala niya sa sarili niya, wala siyang silbi at walang pag-asa. Pero kung paniniwalaan niya, meron siyang value, mahalaga siya sa paningin ni David, mag-iiba yung buhay niya. Kaibigan, narealize ko kung mabubuksan lang ang mga mata natin, mabubuksan yung ating kaisipan, tatanggalin natin yung mga negatibong pag-iisip tungkol sa ating sarili na hindi nakakapagpalago sa ating relasyon sa Diyos, marirealize natin, mahal na mahal tayo ng Diyos at napakaganda ng plano niya para sa atin. Ang susi lang pala para magkaroon tayo ng breakthrough na kagaya ni Mephibosheth ay tanggapin natin ang biyaya ng Diyos. Lord, bagamat hindi po ako karapat-dapat na patawarin niyo, hindi po ako karapat-dapat na maging anak niyo, hindi po ako karapat-dapat na bigyan ng buhay na walang hanggan at gamitin para sa inyong kaharian, ay nananampalataya po ako dahil sa napakayaman mong biyaya, ako'y napatawad mo na at ngayon binibigyan mo na ng bagong simula. At ngayon nga, binilang mo na din ako bilang iyong anak. Sabi ni Max Lucado, God answers the mess of life with one word.
Grace. Now kaibigan, maaaring inisip mo, ganun pala ang grace ng Diyos. E di gagawin ko na lang ang lahat. Magkakasala na lang ako dahil malaki naman ng grace ng Diyos. Kaibigan, mali. Kung talagang nanampalataya ka sa ginawa ng Panginoong Hesus sa'yo, nanampalataya ka sa binigay na grace sa'yo ng Diyos at pinatawad ka niya, kaibigan, magbabago ang buhay mo. Baligtad. Dahil hindi mo aabusuhin ang grace ng Diyos kung totoong niyakap mo ang kanyang pagmamahal sa iyo. Grace trains us to live in godliness. Paano? By looking ahead and behind. Tuturuan ka ng grace ng Diyos na mamuhay na maka-Diyos kung titingin ka sa iyong hinaharap at titingin ka sa iyong likuran. Sabi sa Titus two eleven thirteen, ito ay sapagkat ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan ay nahayag sa lahat ng mga tao. Ito'y nagtuturo na dapat tayong mamuhay sa kasalukuyang panahon na may mabuting paggamit ng isip, mamuhay na matuwid at mamuhay na may pagkilala sa Diyos. Mamuhay tayong tumatanggi sa hindi pagkilala sa Diyos at makamundong pagnanasa. Mamuhay tayo ng ganito habang hinihintay ang mapagpalang pag-asa at marilag na pagpapakita ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Ang sabi dito ay ang biyaya o grace ng Diyos ang nagtuturo sa atin na mamuhay na may pagkakilala sa Diyos. Sasanayin tayo ng biyaya ng Diyos dahil nakatingin na tayo sa hinaharap. Kapag natanggap natin ang biyaya ng Diyos ay alam na natin kung saan tayo pupunta sa hinaharap. May katiyakan na tayo sa ating destinasyon. Alam mo na balang araw magkikita kayo ng Panginoong Hesus. Ito yung magbabago sa iyo. Sa unang pagpapakita ng Panginoong Hesus ay hindi pa masyadong nakita yung kanyang glory. Pero sa susunod na pagbabalik niya ay makikita ng lahat kung sino siya talaga bilang makapangyarihang hari at Diyos. Makikita siya ng mga taong nanampalataya sa kanya at tumanggap ng grace bilang mighty Lord and Savior. Pero para sa mga taong tumanggi sa grace na binibigay niya, nako, magiging isang nakakatakot na judge siya para sa kanila. Kaya kung puno ka ng pag-asa sa pagbabalik ng Panginoong Hesus, ay papakabanalin mo ang iyong sarili. Kamumuhian mo ang kasalanan na kinamumuhian din ng Diyos. Sabi sa First John three two three, mga minamahal, ngayon ay mga anak na tayo ng Diyos, bagaman hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo, ngunit alam natin na kapag mahahayag siya, tayo ay magiging katulad niya sapagkat makikita natin siya kung ano ang anyo niya. Sino mang nagtataglay ng ganitong pag-asa sa kanya ay dumadalisay sa kanyang sarili, gaya naman niyang dalisay. Narealize ko na tayo mga anak niya ay nagtataglay ng pag-asa sa kanya. At ang bunga nito sa atin ay pagdadalisay ng ating sarili o paglilinis o pagtakwil sa kasalanan. Nung araw si President Carter ng Amerika ay may pagkakataon na sa halip na sa White House siya matulog, Nakikituloy siya sa mga bahay ng mga common na mamamayan. At maaaring pag sila ay isang araw ay nakatanggap ng tawag ng presidente at sinabi nito na doon siya mag-overnight, ay talaga namang aayusin nila ang kanilang bahay, syempre. Lilinisin nila ang lahat ng dumi, pati sa pinakasulok-sulukan ng bahay. Bakit? Kasi darating ang presidente. Mas malaki, mas makapangyarihan, mas banal ang darating kaysa sa isang presidente ng bansa. Ang tawag sa kanya ni Pablo ay Great God and Savior, Jesus Christ. Sabi sa Titus two thirteen, while we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. Kaibigan, ang ganda ng verse na ito dahil ito ay isa sa mga talata na nagsasabi na ang Panginoong Hesus ay ang ating dakilang Diyos at tagapagligtas, our great God and Savior, Jesus Christ. At dahil siya ay Diyos, tayong mga tumanggap ng biyaya sa Kanya ay makikita natin yung Kanyang glory. Looking forward tayo doon. Kaya nga tayo magbabago. Ipipurify natin yung ating sarili. Kaibigan, God's grace is enough to secure us. Now, hindi lang tayo mababago ng grace dahil tumingin tayo sa hinaharap. Kung hindi, mababago din tayo ng grace kapag lumingon tayo sa nakaraan. Kasi sabi sa Titus two fourteen, ibinigay niya yung kanyang sarili para sa atin upang tubusin niya tayo mula sa lahat ng hindi pagkilala sa kautusan ng Diyos at malinis niya para sa kanyang sarili ang tao na kanyang pag-aari, masigasig sa mabubuting gawa. Kaibigan, sabi sa talata ay ibinigay niya yung kanyang sarili upang tubusin tayo. Aalalahanin natin yung pagbibigay niya ng kanyang sarili. Now, sino ang nagbigay ng kanyang sarili? Our great God and Savior, Christ Jesus. Grabe, siya mismo na Diyos ay nagpakasakit para sa ating kasalanan. Hindi siya ang may kasalanan, tayo, pero siya ang nagbigay ng kanyang sarili. Kaibigan, ang grace ng Diyos ang magtuturo sa iyo para maging masigasig sa mabubuting gawa. Nakita mo kung gaano kanya minahal. Nakita mo kahit naging madumi ang iyong nakaraan, ay niyakap ka niya at tinanggap. Siya ang nagbigay ng security sa iyo.